Dito pala. Hi, Kuya! Magandang araw.
Ay, ma'am.
Ha? Ay, kagawad!
Ma'am, madumi, ma'am, madumi.
Hindi, okay lang.
Pasensya na po.
Nag-aayos kayo?
Opo, nag-ano.
Uh. Okay. Hello. Hello? Ay, akala ko may tao dun. <laughs> Hi, ate! Kamusta na? Ikaw pala.
Asa asawa ko. Siya po yung dialysis.
Ah, kayo po yung nagda-dialysis.
Po. Talagang Isko tsaka kayo.
Ay, thank you so much po.
<laughs> Kita nyo yung profile ko, puro Isko tsaka Apple Nieto.
Uh, ay, thank you so much po.
<laughs>
Sino po ang sumulat para kay Kuya?
Ito po siya.
Ah, ayan. Kuya, bali kayo pala mismo yung sumulat.
Opo, siya po, siya po.
Si, oh, ano na yung nilalagay mo sa ano?
Mm, ayun oh.
Yan ba yung...
Ito yung ano yung, yung injection no ano, in at tsaka out na. Diyan nilalabas yung dugo ko eh.
Ah, okay. Kailan, kailan ka last nagpa-dialysis, may kuya?
Kahapon, o tas bukas ulit meron kasi na-adjust dahil nung nagkaroon ng bagyo.
Ah, kahapon.
Kaya yung nagda-dialysis ng Monday, na-move naging Tuesday.
Mm. Na-move yung kanilang schedule.
Ngayon kami Tuesday, na-move kami ng Wednesday at saka.
Ah, okay. Parang na...
So pagbalik ng next week, balik ulit ako sa dating ano.
Okay. Bali kayo po ay husband and wife. Ilan po ang anak ninyo?
Bali apat.
Apat.
Ang kasama ko na lang yung bunso ko eh, nagta-tricycle.
Ano, tricycle. Ito po ang inyong bahay.
Oh, inuupahan to eh.
Hindi po, isa anak ko po. Sa anak ko, kasi mali maliit ang po siya.
Ay, sa anak niyo po ito.
Eh kasi kaya nandito ako dahil nandito yung ano ko mo.
Pero, ano po meron? Ah, nag ah, okay. Ang laki, rin, ang laki ng oxygen tank mo.
Oxygen ko. <laughs> Pag-hospital na nga ako yung oxygen ko eh. Pasok po.
Oh, okay. Ito ang ginagamit mo, oxygen.
Oh, ayan ang ginagamit ko. Tsaka meron akong maliit.
Kapag,
Andito po. Ayan.
mm, oh, grabe.
Ang bigat eh.
Okay lang po, okay lang po. Wag ba, baka mapagod ka po. Yeah, yun. Bay, Kuya Crisanto, meron lang pong pinapaabot sa'yo si Yorme Isko po para sa inyo.
Opo.
Pandagdag pandialysis po at panggaso o po gamot.
Tsaka gamot. <laughs> Maraming salamat, ma'am.
Ay nga, pinatay nga po namin.
Panigurado.
Sabi ko, hindi niya tayo pupunta ngayon.
Pero syempre, ito, si Yorme bawal, mga, dapat lahat madalhan.
Oo.
Kabilin-bilinan ni Yorme, dalhin lahat po ng mga nag-request kay Yorme. Ay, sa mga
Ay, thank you, thank you.
Mm, maraming maraming salamat po.
constituents. So, yes, opo. Tama na lang.
Maraming salamat. Boss Amo, maraming maraming salamat po sa tulong nyo. God first.
Ay, ang cute ni Daddy.
<laughs> Salamat mo, ma'am.
<laughs> Patrick?
Talagang sinadya niyo pa po ako.
Ah. Yeah.
Maraming salamat din po.
Thank you, Kuya Crisanta.
Ingat po.
Ito po yung sulat po para may remembrance.
Okay. Salamat po.
Yes.
Maraming salamat din.
Thank you.
Ingat po kay ate. Anong pangalan mo, may ate?
Kenjo rin po.
Eleanor. Anong nickname mo?
Lele.
Ellen. Ate Ellen, thank you so much. Bye-bye po. Bye-bye.
<laughs> Ngayon ka lang lumabas, baby, oh.
Yung
<laughs> Ay, ito lang.
doon. Yung may motor doon.
Oh, can I say hello daw? <laughs> So cute. You put yours. Saan, kuya?
Dito.
Ay, di na nag-open ng Oshike. Hi!
Nasunog.
Hmm, di na sila nag-open ng... Magandang araw! Hello, my kuya. Happy barbecue day! <laughs> Daddy! Salamat! <laughs>
Yan, ay. Hanap pa rin, ma'am.
Ay, ito pala. Hi, Mami! Evangeline?
Ako nga po.
Yes, siya kasi Kuya Eduardo Hardinel.
Ay po, ako po tulong po.
Ay, mali.
Itong October.
Oh.
October thirteen.
Kayo po ay sumulat kay Yorme Isko po.
Pwede po.
Hey, okay lang po ba? Hi po, Kuya.
Alin po?
Okay, okay lang po.
Pasok po kayo.
Ang ganda naman po ng inyong bahay. Hi, sis! Magandang araw po. Si Apple po. Kasama ko po staff po ni Yorme Isko.
Upo po kayo.
Magandang hapon po.
Hmm.
Sige po.
Mami, sino po ang sumulat kay Yorme? Kayo po mismo? Oh, ano pong kinoncer niyo po sa case niyo po?
Sa an, yung ano po yan eh, yung opo, ito po.
Ay, nagda-dialysis na po ba kayo? Ah, okay.
Ito po yung
Katatapos ko lang po ng ano, Friday.
Ah, ng Friday po.
Kahapon.
ito po yung kay Mami.
Yes. Dad, Mami, meron lang pong pinapaabot si Yorme Isko po na tulong para po sa inyo. Kailan po kayo nag-start mag-dialysis?
Nung ano po, two thousand seventeen.
Ah, tagal na rin.
Tagal na po.
Hmm. <laughs> Yes.
At maraming salamat po sa tulong na binigay niyo po. Sana po pagpatuloy niyo po ito sa mga nangangailangan po.
Hmm. Hmm. Thank you.
Ito naman po yung kay ah, Daddy Eduardo Hardin.
Okay, yes. Ito naman po yung para kay Daddy Eduardo po.
Salamat po.
Yes, pang Ingat po kayo.
Okay po. Salamat po.
Pero ang ganda ng face ni Mami kahit nagda-dialysis siya na.
<laughs>
<laughs>
Oo, ang tagal na po ito.
Hmm. Ilang taon ka na, Mami ka?
Ah, seventy-one po.
seventy-one years old.
Oo, oo, maraming salamat po.
Libre natin si Pogi ng ano, pagkain. Yung tatlo, oh. Yung maliliit. <laughs> Ayun, no? Tatlo si Moreno! Chinito! Kano! <laughs> Ah, di ba?
Okay.
Baby, kumakain ka barbecue? Bena, ay hindi ka kumakain. Tinapay na lang. Gusto mo tinapay?
Hindi po, okay lang.
Hindi, kita, you're so cute eh. Sana naglilihin na lang ako ngayon. Asan yung isa mong friend?
Bili tayo ng soft drinks. Soft drinks na lang.
Water na lang.
Ah, water. <laughs> Water.
Healthy, no?
Healthy living kasi, baby. Anong gusto niya?
Tubig na lang din.
Ah, tubig. Tatlong tubig nga ako, ate. Anong favorite niyong tinapay dito? Ha? Kringles. Kringles. Ah. Di nga, bebe, mutang ako sa... Water ka lang, ah. <laughs> Ito na, Moreno. Richard Gomez.
Ganyan din yung itsura ng kapatid mo.
Wala po yung kapatid.
Ah. Tsaka, tsaka Kringles, tigda dalawa. Kapag niya, taga, taga dito ka? Ngayon ka lang lumabas na. Oo, oh, ngayon lang siya lumabas.
Ngayon mo lang ba siya nakita?
Diba? Ah, di ka pala labas.
Kilala mo siya?
<laughs>
Pero kilala mo siya, ngayon mo lang siya nakita.
Oh, di ba?
Saan mo siya nakikita? Ha?
Ay, video. <laughs> Oh, sa inyo. Sa inyo yan. Mahiyain siya. Eh, yung Kringles mo, baby.
Thank you po.
Sabi mo, Kringles. Ah, thank you. Ay, sa'yo, sa'yo to. Sa'yo yan, baby. Oh, ingat. <laughs> Bye-bye. Bye-bye, ate. Bye, kuya. <laughs> Ay, ito na. Ikaw pala yun.
Dito na naman tayo.
Ikaw pala yan.
<laughs> Oo.
Kamusta ka na?
Okay lang. Tumataba nga eh.
Hindi, sexy pa rin. Parang nga tayo magsusumba ngayon, oh.
<laughs>
Ah, ikaw sumulat kay Yorme Isko.
Mm.
Ano ni-request mo kay Yorme?
Kay ano, kay Mark Gant. Ay, kay Mark Bryan, na hospital siya no.
Ah, oh, ilang taon na siya?
thirty-six na. Ay, thirty-nine na siya. <laughs>
Hmm, yun may pinapaabot lang si Yorme Isko para kay Mark Bryan.
Oo. Oo. Thank you. Thank you po, Mayor Yorme, sa mga biyayang binigay niyo sa pamangkin ko, sa tulong. Salamat po. Kahit ano po.
Siya po yung sumulat mismo. Kayo po nagdala nun.
Hmm.
Um, bali, ilan, ilan ang anak mo?
Wala akong ano.
Ah, ah wala ka.
Wala rin ako asawa. <laughs> Ah, <laughs>
Pahanapan kita. Wala, hanapan kita. Ano bang, ano bang, ano mo, anong qualities ang gusto mo?
ay. Wala na. Ayoko na.
Ay, wala na.
Tama na sa mga apo.
Ayaw mo na. O, magsusumba na lang tayo, di ba?
Oo, pwede pa.
Sige. <laughs> Thank you.
Thank you. Thank you po.
Sumasumba na. Madam,
Saan ka pupunta pa? Ang bandat ko eh.
mm, three to seven naman. Ingat!
Ang ganda mo pa rin, ma'am.
<laughs> Parang, ayun.
Libre.
Sorry. May tumawag ba sa akin? Ah? Ay, ko na. Hi! Ay, ang ganda naman ng baby namin!
Hello po. Magbe-birthday na nga to bukas eh.
Mag-birthday ka pala!
<laughs> Siya yung nakaraan binigyan mo siya ng ampaw.
Sakto pala!
<laughs>
Yes! Binyag! Kamusta ka na, sis?
Okay lang po. Kakalabas ko lang po sa ospital.
Sino sumulat kay Yorme Isko?
Ako po.
Ikaw, anong kinoncern mo? Ah.
Yung ano po, tawag ito, tulong sa panganganak.
Ay, mga, ah, buntis ka ba?
<laughs> Nanganak na po.
Ay, ito, oh, tapos.
<laughs>
<laughs> Ilang buwan na?
Bali, ano pa lang po siya, ten days pa lang po ngayon.
Ah, ten days pala. Naku, wag ka magpapabinat, ha?
<laughs>
Yun, meron lang pinapaabot si Yorme Isko para sa'yo, ha?
Thank you po.
Para dagdag sa iyong panggastos sa panganganak at maging healthy yung baby, baby boy, baby girl.
Girl po. <laughs>
Ah, girl, girl parehas! <laughs> Yan po.
Thank you po, Yorme. Salamat po. <laughs>
Thank you, sis!
Po. Salamat.
Happy birthday tomorrow!
<laughs>
Ganda ng eyelash, oh.
Salamat po ulit.
Yes, bye-bye! Bye-bye, bye-bye! Ay, kuya, ingat. Tatanggalin ba to? Ah, ito yung bago kong <laughs> trabaho ngayon. Ingat, mami! Pahawak muna. <laughs> Ingat po. <laughs> Nagparking eh, no? Ah, for operation.
Ah, U T I for operation.
Ate, so ikaw pala!
Ay, nice to see you again, madam!
Ikaw pala!
Ako!
Kamusta ka na? May anak. Kamusta ka na?
Mabuti naman po, madam.
Mag-o-opera. Anong papa-opera mo?
Yung sa gallbladder ko.
Oh.
Tapos yung mga maintenance.
Maintenance ang isang kailangan.
Oo, nagpatingin ako niyan sa ano, sa Tondo General.
Ah, sa Tondo dyan, hindi ka sa ospital ng Maynila.
Eh, hindi ko naman po kasi alam.
Na meron.
Oo.
Mm.
Kaya, kung ano, di sa ospital ng Maynila, saan po tayo yung ano ni Yorme, di ba?
Ayun. Yes, syempre.
Ang ganda talaga ni Ma'am Kapon.
<laughs> Parang ikaw lang, Ate Susan.
Grabe! Wala, hindi nagbabago, ma'am.
<laughs>
Sexy pa rin, grabe.
Ate Susan, meron lang pinapaabot si Yorme Isko para sa inyo po.
Ay, maraming marami pong salamat.
Yorme Isko.
Ah, Yorme, the best ka talaga.
Ay. <laughs> Ay.
Forever. Loyal ako. Ikaw lang ang Yorme ng buhay ko. Marami pong salamat. God bless. Thank you po, sir.
May babatiin lang ako.
Sige po.
Saan po, sir?
Apir. Apir. Ang gaganda naman ng mga babies namin.
Hello po. Kamusta po? Anong meron dyan? Nagkakaano mo lang?
Ay, ano lang po. Kaka...
C B C?
Oo, oh, laboratory kaninang umaga.
Ah, okay naman.
Sa ano pa resulta, Monday.
Ah, okay. Ingat po. Babati lang ako dito. Hello po. Okay naman po. Kayo po, kamusta?
Mabuti po.
<laughs> Apple Nieto po.
Opo. Di ba ikaw si ano? Apple Nieto po.
<laughs> Ingat po.
Sige po.
May inaanak. Di ko nag-bless, di ko nga lumapit eh. Lumapit ka pero di ko nag-bless. Hi, kumpare. Si Jess ba nandyan? Ay, di po ako humihinga. <laughs> Charot. Hello. Hello, be. Hello po.
Hello, Yorme. Thank you ulit, ha, Yorme, ah.
Ay, ay, ihatid ko lang sir.
Remember this, Susana.
Ate Susana, halika. Di ba? <laughs>
Ikaw pa rin ang aming Congress.
Jazz! Jazz! Siya yun. Hello po. <laughs> Ganun na lang. <laughs> Ano, Jo? Toro, nakapajama ka. Hello po. Magandang hapon.
Yan talaga ni Ma'am Apple.
Ay, ang ganda naman.
Sexy! Sure ka? Ano ba yung sexy?
Saan? Hirap nga.
Baka may tao eh. La, lalo nag-sexy.
Sa, di po ako, ay, baby ko. Mm.
Ay, te, ano na yata sila?
Sino? May hinihintay ka?
Alis po.
Alis ka, saan punta?
Sa cemetery po.
Bibisita?
Kuya ko.
May kuya ka pala ngayon. Kasama siyempre ang mami. <laughs> Nakatingin lang siya. Ha? Eto, nandito na ako. Yes, nandito na ako. Si, ah, si Kuya Louie Ulysses.
Ay, ma'am.
Kamusta ka? Kamusta ka na?
Okay naman po, ma'am. Kaya na,
Na, na naman na yung sulat mo na?
ah, pinasa ko na po.
Okay. Nasaan ka? <laughs> Aray, para yakapin kita. I'll hug you, I miss you. Ganda, ta ganda talaga ng baby ko, no? Di, ang ganda nito eh.
Yan yung boyfriend ko.
As
Barbie. Ayan, oh.
Sino?
Sige po.
Sino ang boyfriend?
Ayan, dyan daw, ma'am. Ayan, Barbie yan, ma'am.
Ay, Barbie.
Siraulo talaga to.
Kiss lips yan.
Oy, thank you so much. Mga Brad, ingat kayo ha.
At magde-deliver pa kami.
Sabi ko, ma'am, ang sexy-sexy niya, no?
Hirap nga hindi huminga. Sabi ko, stomach in eh. <laughs>
Kaya katawan. Tama na po, ma'am. Thank you. Madalas ko pinanood sa mga vlog-vlog niyo.
Ingat! I-like mo ah. <laughs> Ah, yes naman.
Pwede po magpa-picture.
Kahit one hundred shots pa. Halika. Hmm?
Ma'am, uwi mo yan, ma'am. Uwi mo na yan. Walang may-ari niyan.
Kiss ako. Kiss, kiss.
Okay, girl.
Mama Riz, yung Barbie nating tigdados, marunong magpa-picture.
Sasama na kita. Ay, Barbie, tignan mo. <laughs> Barbie. Bye, Ate Risco!
Barbie tigdados?
Sa'yo, pag pagod na, pagod na ako. <laughs> Bye-bye, may inaanak. Bye-bye. Mm. Yan, anak ko yan eh. Gusto mo ba inaanak na rin kita? Ay, bakit tayo? Bakit tayo? Wala ngayon. Inaanak ko na kayong lahat. Call me Ninang Apple. Oh, kung kami or si Tol, ha?
Ay, ma'am, Kasi ma'am, antay kita.
Yes, ah, kami lang ni Tol.
Oo.
Ingat. Forever and ever.
November.
Hindi ko pa alam eh kung kailan. Basta matatawagan namin kayo.
Sige.
Kuya!
Sige, ma'am.
Ah. Pogi din eh. Nakit. <laughs> Pakurot mo na ako. <laughs> Ang cute eh, no? <laughs> Bye! Bye-bye po. Happy Linis. Ay, kamusta? Kamusta? Ay, si ate ko. Kala ko walang tao. Pakis ako. Hmm, ang baho ko na po, sorry. Hindi ah! I love you.
Ah, ma'am.
Anak mo.
Hapon na.
Apo na. <laughs> Ingat!
Ah, ma'am, ingat din palagi, ma'am.
Mm! <laughs>
Magandang hapon po, mga batang Maynila.
Yeah. Patrick, kamusta ang iyong pag-iikot?
Masaya naman po.
Masaya.
Marami tayong nadala ng tulong galing kay Yorme Isko. Yan, mga medical assistance po na sumulat kay Yorme.
Tapos meron, na, na ano daw, pagka yung mga istorya nila, iba na.
Medyo yung unang-unang.
Lalo na yung kanina. Grabe ang ano.
Unang-unang lapag, medyo emotional agad.
Yes. Pero mararamdaman mo yung yung nararamdaman nila plus yung kung ano ba yung kwento ng buhay nila. Susunod. <laughs>
Nagpa-practice na kayo.
Magpa-practice eh, wala na, ah, di ba? O, oh, sample. Sa susunod makikita nyo yung ano, wall coverage. <laughs> Patingin nga ulit yun para.
<laughs> Wala na, ma'am.
<laughs>
Ano lang siya?